Meron nga pala akong tips na gustong i-share. At yung tips na to ay para sa mga empleyado na katulad ko. At lahat ng gumawa nito, sumubok, ay nag-succeed, nag-success, succeed, basta yon, nagtagumpay. Ang tips nga pala na ito ay para hindi ka malate sa trabaho. Ops, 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 ops. Sabihin nyo hindi kayo nalilate. Oh, Filipino time tayo. So, karamihan sa atin, nalilate sa trabaho. So, ang tip na to ay para sa ating lahat na empleyado. Ito lang naman ang gagawin mo. Kung nakita mo sa oras na malilate ka na, alanganin na, ito lang ang gagawin mo. Huwag ka nang pumasok. O, di ba? Huwag ka nang pumasok. At least, hindi ka malilate. Yun nga lang, absent ka. Pero ang point doon, hindi ka malilate.
What?
So, ayos ba? Follow for more tips and share para makatulong sa iba. Ayos!
<laughs>